Oo.
Public school. Pag, ito elementary yan.
Oo.
Ha?
Elementary.
Hindi nila tayo inaano, nire-renovate lang nila. Ayaw nilang, di ba sa atin yung mga lumang building, pinapalitan ng mga bago?
Ganyan ang building sa atin nung araw.
Oo nga.
Nakaangat ng konting ganyan.
Dito, hindi nila dinidemolish.
Oo.
Ang ginagawa nila, nire-renovate lang yung loob tay. Pero yung labas, ganyan. Kasi meron pala silang law, heritage na yung mga lumang building, hindi pwedeng sirain. Yung school nga eh, matagal na raw yung school na yan, pero yung loob, maganda. Sa labas, parang mga luma.
Luma.
Ayun o, elementary to. Dito pumapasok yung isang anak. Griffith Public School. Dito yung primary. Tapos,
Bukas na.
oo.
O may mga ano eh, teacher ano.
Hindi, linggo ngayon eh.
Ha?
Linggo ngayon eh. Baka may program.
No?
Ayun. Ayan tayo sa Griffith Public School. Primary dyan. Ganda, bagong ano, renovate din sila.
Hmm. Meeting room.
Tapos sa tapat niya yung Griffith Park.
Griffith Park.
Malaki pa pala yan, ano? Tay? Maluwag pa. Mas malaki ang primary kaysa sa high school. Tsaka sa primary, mabababa ang building. Sa high school hanggang third. Merong third floor.
Ito. School na.
Ha? Yan yung sa amin. Car park reserved for staff and delivery. Sa elementary pa rin to. Ayun, may bakod siya.
Oo.
Tayo. Hindi siya magkaroon.
Elementary.
Oo. Ito elementary. Ito, high school na.
Ito high school na.
Ayun yung Griffith Regional. Diyan ako magtuturo. Sa Monday.
Sa Lunes na ba?
Oo. Hindi bukas. Next Monday. Ito.
Tatanim din sila. Ito science yan eh. Yung second floor niyan. Diyan kami sa second floor. Tapos yung sa baba, mga special ed. Yung mga may ADHD.
Oo.
Oo.
May diferensya.
Hindi naman kagano <laughs> kadiferensyahan. Ayan yung admin office. Mukhang luma lang siya, pero pag pumasok sa loob, modern.
Mm.
Ayan. Ayan. Dito yung office ng registrar admission. So, dito ako lagi magkaklase, tay.
Diyan.
Diyan.
Nasa building na yun.
Oo. Tapos dito ako lalabas.
Ha?
Ito.
Dito ko lalabas.
Pag may pang-top na ako, wala pa akong pang-top. Yung building A, andyan yung staff room namin.
Ah, diyan ka magtatap, papasok. Kusang bubukas yan.
Oo. Siyempre. Yung building A, dyan yung faculty room. Tapos sa taas, mga junior college, JC.
Umaga lang pala yung tindahan doon.
JC 1 and 2, oo.
Sarado na, no?
Hanggang alas 12 nga lang pala, nakalimutan ko. Ano, uwi na tayo? Ganun na lang, ganun-ganun na lang yun.
Anong gagawin?
Siyempre, magagala pa. May baon tayo.
Anong gagala mo yun din makikita mo?
<laughs> Doon na kumain sa ano, park. Eh, kaya lang, baka nandun yung mga pana.
Doon tayo, di ba?
Oo, ayan na tayo.
Ayun na yung kanto na yon.
Oo.
Oh. Malapit lang pala na eh.
Oo nga.
Diba?
Ayun lang tayo. Oh, eto lang. Hindi ba nilalakad ko?
Mm.
Yun yung anong yun? Ayun na, ayun, lumikong coaching yon.
Oo.
Doon.
Ayan ang Murrumbidgee.
Ito, Murrumbidgee Regional High School. Diyan ako magtuturo. Yan. Dito tayong tawiran, no?